Hello guys! Shoutout po sa lahat. Shoutout po sa Team Unity. Kung sino man ang may pakana ng live namin kanina. Na-surprise ako pero talaga ang sakit ng ulo ko. Nakahiga na ako kanina nung mapansin ko. Sabi ko, nagpa ako sa cellphone. Sabi ko, bakit ako naka-live? Tapos pag-open ko doon, nagwalwal na si Darling. Thank you so much sa mga pumunta at nag-live sa amin. Sorry, hindi ako nakatambay kasi masakit na talaga ang ulo ko. Uy, ambot na lang kung saan ako ni. Pati sakit sa akong ulo. Again, thank you so much sa inyong suporta. Good night. God bless you and I love you all.